Ayun, ah, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa inyong bawat isa kung saan man kayo naroon ngayon sa anumang sulok ng ating mundo. So shout out sa mga antingiras at tingiras. So pasyal tayo dito sa lupa ng aking ano guys, pinsan. Ah, mayroon tayong mission dito. Ah, mayroon tayong sanang puntahan kung mayroon tayong maharbis na niyog, bunga. So ah, tiningnan ko na kanina guys, wala tayong maharbis dahil mas nauna yung unggoy sa atin dahil maraming unggoy dito guys. So ito yung palibot, yan, daming mga kahoy, pero sa ibaba niyan guys ay daming mga niyog. So akyat tayo dito sa taas. Mayroon tayong nakita guys, napansin. Mayroon tayong napansin ng isang puno ng ano guys, uh, ugat ng ugat ng isang dalakit. Maliit na puno ng dalakit. So ang napakainam nito guys ay itong bato nito guys ay crystallized na bato. Ayan guys, oh. Puting-puti. Yung bato ara guys, yung sinasabi nila. So ito yung maganda guys, oh. Ayan, dito siya guys. At tagos sa dito guys, oh. Ayan. So ayan guys, at hanggang doon ay nagsama na sila. Ito guys, pataas. Ayan, ito yan. Ito siya kanina guys. Iisa lang yung pinanggalingan nila. Tumagos dito at doon nagsama. So ang napakainam nito guys ay maganda ito dahil mayroon itong pinagbahayan ng stainless bee guys. Ayan siya guys, yung pinagbahayan ng stainless bees guys. Yung kiyot, kiyot ba guys? Yan. Yan. Yung maganda, pangpaswerte sa pangisda, pampaswerte sa tindahan, sa mga negosyo guys. Ayan o. Dahil yung ano niya guys, yung honey niya, at mayroon din siyang pulot. So mainam ito guys, uh, maganda itong gagamitin. At saka pangontra din ito ng sa kulam. So kung mayroon ka nito guys, halimbawa is, itangan mo sa inyong, mayroon kayong nag-take ng ano, ang mga anak na nag-take ng board exam. Maganda ito dahil ito ay nagre-recharge na ng ano, uh, nature power, dahil Ano ito? Crystallized na bato. At yung kinapitan niya ay isang batuara. So ayan guys, yung maganda. Mayroon pa dyan dyan guys, oh. Yan, uh, tagos sa bato. Ito, tagos lapos. Yan. So yan guys, yung ugat na yan. Makita natin. Ayan oh. Yan. Tagos yan na dito guys. Yan oh. Yan. Puro mga tagos dyan. At saka mayroon tayong napansin dito. Tagos din siya dito. Nag-iisa na sila guys. Nag-iisa na. Yan, yung ugat na ito. Ayan oh. Yan. So napakainam ito. Yung gamitin din sa one, ah, pangontra sa ano, barang. Yeah guys. Ito guys, ah, marami nang paulit-ulit akong ano, pag-video. So siguro ayaw ni pakita ng ano, taglugar. So nagpaalam tayo. Ayun yun, ayan guys oh. Ayan yung nagbantay dito guys. So hingi tayo sa araw ng Biyernes o Martes. Ayan guys. So malapit na yung ano guys, season sa amin ng ano, pangisda. O kukuha tayo ng pinagbahayan nila, hingi tayo. Dahil iyon ang gagamitin natin sa ano, pangisda. So mag-alay tayo ng ano guys. Kahit ano lang, pira lang guys, mag-alay tayo. Ah, bilang kapalit na rin sa ating paghingi. So pag makahuli tayo guys, marami, ay bibigyan natin guys sila ng ano, isda din. So dami dito guys, yung mga lapos na ano, tagusan ng mga ugat. Saka yung lugar namin dito guys ay malalaki talaga yung mga ano dito, mga bato. Ayan oh, ang daming mga ugat-ugat.
So yung pakay ko sana dito guys, uh, para ring pangdagdag natin sa ating pangisda ay yung pinagbahayan ng ano, uh, firefly o anong tawag yun sa Tagalog, yung aninipot, uh, alitaptap. Yun ang ano natin guys, pakay. Dahil kagabi nagpunta ako dito, mayroon ako na silip dito guys na maraming alitaptap dito, galing dyan sa mangga na yan. So kung napansin nyo guys, parang may dumaan sa ano natin, likuran. Hayaan nyo lang natin yan, huwag mong pansinin dahil mayroon naman tayong ano guys, uh, gabay na palaging nag sama-sama sa atin bawat lakad natin, lalo na dito sa Bulumudoke na ito. So paalam muna mga kaibigan, dito muna ako sa ano, para hindi naman kayo magambala. So advance Merry Christmas sa inyo guys, sa bawat nanonood sa atin. Ayan, may mga ugat dito guys, pero wala tayo nakita na panumbalik. Pero yung kanina guys na pinakita ko sa inyo ay isa na rin sa pinakamagandang sangkap na magagamit natin sa pangpaswerte at pangpaakit sa negosyo o sa pangisda man, pangontra din sa barang. So nakadepende na rin yun guys sa inyo paano nyo gagamitin. So ayan guys, oh, yung puno ng niyog, wala talagang ano guys, bunga. So gawin na lang natin ay mag ano na lang tayo guys, ah ano tayo ng apoy. So dito mga malalaki na yung mga ano dito guys, mga bato. At saka yung mga bato dito sa amin guys, para ano, yung sa halos lahat ay ano, parang corals yung tingnan mo.
So shout out na lang kay ano, kay Ate Bit Balyong sa U D N U S A. So maraming salamat ate sa walang sawang pagsuporta mo sa akin. At mara ingat ka dyan sa ano, sa U D N U S A, at sa lahat ng mga antingeros, antingeras, uh, shout out sa inyo sa uh, karunungan ng Diyos, Tinit, uh, Richel R. Kabungkal, uh, kay shout out na rin kay ano, uh, Agimat ng Paraon. So bro, shout out sa iyo bro. Shout out na rin kay Kirubin, sa shout out sa mga antingero natin, sila ni Kumbate General. Ah, bro, magandang hapon o magandang umaga sa inyo, o magandang gabi ka kung kayo may nakapag-open sa aking ano, nakatingin sa aking YouTube channel. Palagi din akong nanonood po sa inyo, mga vlog-vlog nyo. Ah, lahat ng mga manggagamot, sa aking kaibigan na manggagamot diyan sa Angeles, Pampanga. Ah, bro, magandang araw sa inyo. Kay Commander Inday, Commander Dodong, so kay Commander Aguila. So shout out po sa inyo lahat. Sa halos kay Bo, bro Estibare, uh, yung isang antingero natin na ano, manggagamot din na magaling din, ng taga Iloilo. Ayan. Sa ating lahat, uh, sana ay huwag tayong magsawa magbigay ng mga kaalaman sa ating mga baguhan pa lang nag-aaral ng ano, spiritual. So sa mga hindi ko na ano, shout out, uh, baka sunod maka pa-shout out ko kayo, uh, pasensya na po dahil yung video natin ay panandalian lang dahil bigla ano yung ano natin, lakad. So laging ingat na lang po sa bawat isa sa atin. So bye bye at God bless sa inyong lahat. Uh, Happy New Year advance. Uh, hanggang sumuli, ito si Boatbuilder. So bye bye muna guys. So bye bye muna tayo dahil andito tayo sa ano.